Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang pagkapanalo ni Senator Imee Marcos at kung ano ang magiging kahihinatnan doon sa reklamo o kaso na isinampa niya o isinampa ng kanyang komitiba, Foreign Relations Committee sa Ombudsman laban sa limang opisyalis ng gobyerno. Magkapatid na Remulla, Secretary, uh, dalawang General, Marbil and Torre, and Ambassador Lacanilao. Okay, basahin ko muna ang kanyang pasasalamat. Uh, ito, Senator Imee, sa kanyang official Facebook page eleven hours ago, sabi niya, "Thank you so much for your love and support." Pasasalamat, sabi niya, ang tagumpay na ito, kahit gaano kailap at kahirap, ay isang katibayan na kapag ikaw ay nanindigan para sa tama, mananalo ka. <laughs> Hindi nagmaliw ang paniniwala ko sa dunong ng sambayanang Pilipino na dama at alam nila ang ibig sabihin ng sakripisyo at prinsipyo at gagawaran nila ito ng suporta at pagmamahal. Mabuhay ang Pilipinas! Ikinararangal kong maging ikalabing dalawa sa listahan ang tumapos sa lahat ng ito. <laughs> Ganda yung kanya. In fairness, ano, ang ganda ng pagkasulat niya. Okay, uh, mamaya na lang ha, yung epekto sa kaso. Yun, that will be our last part dito. By uh, all angles, talunan na si Senator Imee. Bago yung pag-endorse ni V P Sara, talunan na. Ako, ayoko nang iboto sa kanya. Uh, ayoko nang boboto sa kanya. Eh, lalo na nung hindi pa siya nag-simula uh, imbestiga sa nangyari kay Tatay Digong. Halos lahat ng sisi papunta sa kanya. Kahit ako. Kailang ang game changer, nag-imbestiga siya. Nung una, parang pakitang tao lang, parang uh, pampakawalang ng simpatya o boto. Ganon. Uh, ito, tingin ko ah, hindi ako masyadong bilib nung nag-imbestiga siya. Okay. Tatlong hearing. Maraming lumabas na katotohanan. Di ba? Tapos, yung kanyang committee report na gamit na ni Attorney Kaufman sa I C C. At ito yung final blow kung sa boxing pa. <laughs> lethal hook, o ano ba yon? Groggy ng kalaban, yung pagsampa niya ng, ah, dalawa pala, left and right, kung sa ano ba. Una muna, yung pag-endorse ni V P Sara. Nung in-endorse siya ni V P Sara, sabi ko, kailangan ko bang paniwalaan o will I trust V P Sara? My answer is yes. Kahit ayokong iboto si Senator Imee dahil sa endorsement ni V P Sara, at nakita ko yung strategic objective ni V P Sara, yes, I will vote for her. Kaya sana ang aming, ito pa, <laughs> yung aming sample ballot. Hmm. Yan pa, oh. To thirteen lang sana, kailangan isinama namin uh, Imee Marcos and Camille Villar. Kasi yun ang endorsement ni V P Sara eh. So yan, uh, siguro left hook yun. Tapos yung right, ano niya, right jab ba o right na no, yun na, nung sinampahan niya na ng kaso yung limang opisyales sa ombudsman at umaksyon kaagad ang ombudsman, yun na. Tapos nataranta na sila. Hanggang ngayon, di pa ata nila nasasagot. Yung di pa sila nakapag-submit ng counter affidavit dahil humingi ata sila ng ten days allowance. Yun po ang dahilan kung bakit to me, nanalo si Senator Imee kasi nanindigan siya ng tama. Maraming D D S, o kahit hindi D D S, uh, na-open up ang mind nila na she's for real, siya ang tunay na Marcos. Okay. Nakita ko yung resulta ng botohan sa Region one. Siya ang number one doon. I think two hundred fifty thousand ba yan? Region one. Basta, ang laki ng boto niya. So, may solid, uh, ano siya? May solid north siya. Eh, may solid north siya. Mayroon pa siyang solid south. Panalo si Senator Imee sa Davao Region eh. Nasa top twelve siya. Mindanao. Kung ano yung endorsement yun. So, ayun, pinagsama ang kanyang solid uh, south. Meron pa sa ano, Tacloban. Number two siya sa Tacloban. Ayun, may Visayas siya, may Ilocano vote siya, may Mindanao vote siya. Kaya, panalo. So ano ngayon, ang ngayong nanalo siya, ano ang maging epekto nito sa yung pinupus niya na kaso? Nako, lalong ano ito, magkakaroon ng mas malakas ang influence ni Senator Imee ngayon. Kasi six years pa eh, ang kanyang termino plus. Alam na ng lahat yung dikit, yung samahan nila ni V P Sara. Eh ngayon, sigurado nang mananalo si V P Sara sa impeachment. As eh, yung mga nababasa kong ano, mga comments ng mga political analyst, si Professor Malutikia, iba pa, pati A B S C B N nagsasabi na mas malaki na ang chances na ma-acquit si V P Sara. O anong ibig sabihin nun?
Malakas si V P Sara twenty twenty-eight maging presidente. Oh, dikit si Imee Marcos. Ano ngayon? Kaya yung kaso na yan, I believe, ipupustro niya yan. Kaya malaking, <laughs> malaking sakit sa ulo, malaking problema ngayon yung mga kinasuhan. Kahit sabihin natin magre-retire ang ombudsman, palagay ko, bago mag-retire ang ombudsman, may gagawin yan. Baka tapusin kaagad <laughs> yung ano eh. Ano ba na? May, June, July. May three months pa bago mag-retire ang ombudsman. Eh, kung bilisan, uh, may resolution kaagad. Uh, patay sila. So, salamat sa mga nagtiwala kay Senator Imee. Go, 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 Senator Imee. Alam namin na ikaw ang tunay na Marcos. Uh, hindi na sayang, I'm still, my wife and I, pamilya, we are still Marcos loyalist. Bakit? Binoto namin ang Marcos eh. Believe kami sa Marcos Senior. Anak ni Marcos Senior, Imee Marcos, ang tunay na Marcos, believe kami, kaya Marcos loyalist kami. But for the Marcos Junior, sorry na lang. Malayong malayo siya sa kanyang tatay. Okay, salamat mga kaibigan at uh, sinusubaybayan nyo itong ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Uh, sweldo